Tigil sa paggawa ng mabuti. Yung gaya nung sabi niya, ang paggawa ng mabuti, ay mabuti everyday. Ano yung gagawin mo na paggawa ng mabuti? Kahit na anong problema pa yan, yun yung susubukan ka kung mabuti pa rin yung gagawin mo sa pang-araw-araw. Yung sa araw-araw, paano mo bibigyan ng halaga yung araw mo? Parang minamaximize mo ba yung araw mo na bilang kids na paggawa ng mabuti sa magulang mo? Minamaximize ba natin yung ikalimang utos na, ano yung, ano? Panglima na utos? Yun. Nagagawa ba natin yun sa pang-araw-araw?
Di ba sinasabi doon, ano nga ba yung hinanap buhay? Ano yung mga tao? Ano yung key rules ng hinanap buhay para sa tao? Unang paggawa ng mabuti. Pagsunod sa magulang. Ay, wait lang. Okay lang, tama naman yung pagsunod sa magulang, pero dapat klaro anong klaseng pagsunod.
Kaya't turuan mo kami na bilangin ang aming mga araw upang kami ay magkaroon ng pusong may karunungan. Manumbalik ka, O Yahweh, hanggang kailan pa? Sa iyong mga lingkod ay mahabag ka. Busugin mo kami sa umaga ng iyong tapat na pagmamahal upang kami ay magalak at matuwa sa lahat ng aming mga araw.
Nagmumukha siyang progress, pero ang totoo, kaya may ganyan kasi tinanggal yung bukod tanging bagay na umaagaw ng atensyon. Eh paano kung hindi kinuha yon? Make every good deed out of every opportunity. So, dapat sasamantalahin pala natin yung panahon habang may panahon tayong sumunod, habang meron tayong panahon na nakakapagsabat tayo, dapat sinasamantala natin pala yun. Ibig sabihin ni Kuya Ninong sinasamantala, wala kayong pasok sa school pag Sabado, walang umaagaw ng atensyon nyo, dapat focus tayo sa araw ng Sabat. Tapos dapat yung mga bagay na natututunan natin pag araw ng Sabat, pinapractice natin.
Go. Sige na, go na. Importante mapuno ha. Importante.
Kaya't mag-ingat kayo kung paano kayo namumuhay. Mamuhay kayong tulad ng matatalino at di tulad ng mga mangmang. Gamitin ninyo ng lubusan para sa mabuti ang bawat pagkakataon, sapagkat puno ng kasamaan ang kasalukuyang panahon. Huwag kayong maging hangal, sa halip, unawain ninyo kung ano ang kalooban ni Yahweh. Huwag kayong maglalasing sapagkat sisirain lamang niyan ang iyong buhay. Sa halip ay dapat kayong mapuspos ng Espiritu. Sa inyong pag-uusap, gumamit kayo ng mga salmo, mga himno, at mga awiting espiritual. Buong puso kayo'y umawit at magpuri kay Yahweh. Na kayo'y laging magpasalamat sa lahat ng mga bagay sa pangalan ni Yahweh nating makapangyarihan sa lahat.